Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong programa ay pwedeng masubaybayan gamit po ang radyo mula Lunes hanggang Biyernes. Iba-ibang oras po dahil iba-iba po ang ating partner stations sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, from Northern Luzon, NCR, Visayas, and of course, Mindanao. At tayo po ay pwede ring masubaybayan gamit ang FEBC RadyoTV. Opo, napapakinggan, napapanood din. At pwede rin po yung YouTube Live ng 702 DZAS FEBC RadyoTV at gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan naman ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Sa ating pag-aaral, pag-uusapan natin yung importance ng discipleship. No? Alam ko po na marami sa atin very familiar sa term na discipleship. Pero mahalaga pong maunawaan bakit ba ito importante. Sapagkat ako po'y naniniwala, pag ang isang bagay ay hindi natin nakikita bilang importante, hindi po natin ito paglalaanan ng panahon. Kaya nga kung inyo pong mamarapating tingnan, sa Gospels po may tinatawag na cost of discipleship. Ibig sabihin there is a price to pay, there is a certain degree of sacrifice para ma-attain po natin ang pagiging disipulo. And let me clarify, mga kapatid, sa panahon natin ngayon, medyo maraming nalilito, no? Dahil ang akala ng iba, pag sila po ay kasali sa isang discipleship group, automatic disciple po sila. Okay? Gusto ko pong linawin ng isang bagay, mga kapatid, ha? More than a group, ito pong pagiging disciple ay isang estado. Ang ibig sabihin niyan ay nandoon ang pagtatalaga mo ng iyong sarili bilang tagasunod ng Panginoon. So some people would join different groups, but as long as you do not open your life to God and make Him the Lord of your life in every aspect, you will not be a true disciple. Kaya mahalagang maunawaan niya kasi minsan, para bang kasali naman sa mga grupo, bakit hindi nagbabago? Matagal naman nagsisimba, bakit hindi nagbabago? Well, ang katanungan po kasing mas malaki doon, are you really a disciple? No? Kasi yan po, may kinalaman yan sa pagnanais mo na buksan ang buhay mo sa Panginoon Kilalanin mo siya, alamin ang kanyang kalooban, at ito po ang susundin. Now, para mabigyan tayo ng kaliwanagan tungkol po rito, mahalagang maunawaan na sa Bible, meron pong iba't ibang mga estado o kalagayan ang mga taong sumusunod sa Panginoon. For example, nung time ng earthly ministry ni Jesus, maraming tao naman talaga ang sumusunod. Ang totoo, meron pong pagkakataon pa nga, kung maalala po ninyo na gusto po nilang ipadakip si Jesus, pero yun mismong mga kalaban ni Jesus ang nagsabi, no, sa dami ng kanyang tagasunod. He was very popular during that time. Merong point in time na sobrang dami po ng followers ay hindi po nila magalaw-galaw si Jesus. So kaya ko po sinasabi to, mga kapatid, dahil magtataka tayo bakit nung mga panahong iyon ay maraming followers ang Panginoon, pero ang tanong po bandang huli, saan napunta ang mga taong ito? Bakit nung triumphal entry, napakaraming mga tao ang sumisigaw ng Hosanna, in just a matter of few days, they were shouting, "Crucify Him." So, nasaan yung pinakain ng 5,000, yung 4,000? Nung dinakip si Jesus at ipapako sa krus, nasaan ang mga taong ito? So, kung kayo po ay kagaya ko rin na hinahanap itong napakaraming tao, well, ang lalabas pong resulta sa ating paghahanap ay ito, na yung mga taong ito, ang karamihan ay bumaliktad, ang iba po ay tumalikod, lumayo, at ang iba po ay nanahimik. So, in other words, they may be following Jesus, but they are following Jesus for the wrong reasons. At dahil po mali ang dahilan ng kanilang pagsunod, nung dumating yung punto na sila po ay dapat magtanggol sa Panginoon, hindi natin sila matagpuan. Yan po ang senaryo. Bukod po dyan, alam din natin na dinescribe sa parable of the sower na yung pakikinig sa salita ng Diyos, iba-iba rin ang pagtanggap ng tao. No, mahalaga maunawaan to kasi kadalasan ito yung nagiging problema eh. Na akala natin because we listen to a good message, we attend a good church, automatically we become a good person. Ang reality po niyan, iba-iba hong klase ng pagtanggap natin sa Word of God, as illustrated in the parable of the sower. Apat na klase ang binagsakan ng iisang uri ng binhi at depende po kung saan bumagsak, kung anong klaseng bunga. If you remember, merong mga hasik, syempre habang sinasaboy po niya itong mga seeds na ito, nahulog po. Meron sa daan, meron sa mabato, meron sa matinik, at meron po sa matabang lupa. Alam natin yung istorya, no? Na yung nahulog sa matabang lupa, yun po ang bukod tanging namunga. So, ibig sabihin, When we read God's Word, when we listen to a message, when we attend church, hindi po nangangahulugan na automatic yung ating nabasa ay magbubunga. Kasi ang isang mahalagang katanungan dito, anong klaseng puso ang binagsakan nitong binhi na ito? Kaya nga, kung makikita natin, apat eh, di ba? Yung isa po is a blind heart, sabi ng isang author. Ibig sabihin ay nandun po yung pagpasok sa kanyang pandinig. He has access to the word. Narinig niya, pero ang malaking problema po ay hindi niya ito inunawa at pinahalagahan. Yung isa po, yung rocky heart, mabato. Siya po ay natuwa sa pagkatanggap ng salita, pero dahil mababaw, ay dumating po ang pag-uusig, pagsubok, at eventually ay hindi po niya ito na panindigan at siya po ay tumalikod. Yung rebellious heart, isang tao na handang makinig pero ayaw gawing priority ang Panginoon. Kaya ang sabi nga doon sa Gospels, the lure of wealth and the busyness of life choked the word. Yung pong pag-aasam na yumaman at saka po yung kaabalahan sa buhay, eh sumakal sa salita ng Diyos. Alam mo yung pakiramdam na nakinig ka ng message, tuwang-tuwa ka, praise the Lord, salamat, may nabasa ka. Kaya lang, masyado kang abala to the point na yung napakinggan mo, hindi mo na ngayon maisabuhay. Hindi mo siya mailagay na priority. At maraming tao po nasa ganitong kalagayan eh. Yung bang akala nila ang pinakamahalaga kung ano'y napapakinggan. Well, hindi natin sinasabing hindi mahalaga yan. Ang gusto nating ipakita, yung kahalagahan po ng pakikinig at pagsasabuhay na dapat magkasama yun eh. Hindi naman dapat pinaghihiwalay eh. Kaya paminsan eh, pupunta sa ganitong church, sa ganyang church, wanting to listen to very good messages. Tapos bandang huli, bakit ang transformation hindi ganoon? Ang sagot po dyan, dahil kahit po tayo magpalipat-lipat ng simbahan, kahit tayo po ay dumalo sa mga simbahan na kilala ang mga tagapagturo, kahit po tayo ay masabi na nating nakikinig sa pinakamahusay na mga preachers, kung maling puso ang taglay natin, hindi mamumungay. Kaya nga ang bukod tangi na kung saan nagkaroon ng pagsibol, yung pong remaining heart. Bumagsak sa kanyang binhi, ito po ay na-multiply, nag-blossom, and eventually namunga. So ako po'y naniniwala na meron tayong responsibility as we listen to the Word, to allow the Word to change us, at tayo habang nakikinig, magkaroon din naman ng journey patungo doon sa puso na handang hindi lang makinig, kundi tumugon at mamunga sa salita ng Diyos. Yan po ang heart of a disciple. So sa apat na nabanggit, sino dyan ang best representation ng disciple? Well, obviously, ang pinaka-best representation ay yung nahulog po sa matabang lupa dahil doon namunga eh. Doon nagkaroon ng pagsibol, doon nagkaroon ng pakinabang. Yan. Kaya ko po sinasabi to mga kapatid. As I mentioned, akala ho natin paminsan, pare-parehas lang, pag nakapakinig, same message, same results. Well, obviously, from the parable of the sower, hindi po pare-parehas dahil iba-iba ang pagtanggap, iba-iba po ang nagiging bunga sa ating buhay. Now, balik tayo sa katanungan, ano bang kahalagahan ng pagiging disciple? Ito po, bigyan natin ng practical na twist. Kasi kadalasan po, we focus on discipleship as it relates to ministry. Well, ang gusto ko pong ipakita sa inyo sa pagkakataong ito, ang benefits po ng discipleship is not limited to ministry. Opo, although ministry definitely will benefit from discipleship, but it is not limited to ministry. Ibig sabihin, sa araw-araw ng ating buhay, sa iba-ibang roles na ating ginagampanan, pag ikaw ay disciple, every other relationship that you belong to will be affected. Let me give you an example. Halimbawa, bilang husband, paano po naapektuhan ng discipleship o pagiging disipulo ko ng Panginoon ang aking pagiging husband sa aking misis? Well, ganito po yan. If you go to the book of Ephesians, pinapaliwanag po ang role ng isang husband. At isa pong mahalagang bagay na sinabi doon, as Christ loved the church. Kung ako po ay tatanungin, at siguro po any Christian husband can relate to this, may mga times po na pag tayo po ay nagalit, nagawa ng hindi tama, sumama ang loob, minsan po ang tendency is to act, decide, react based sa ating emotions. Di ho ba? So may mga times na ganyan. Pero sabi nga, as Christ loved the church. So in other words, if I am a disciple of Christ, instead of reacting the way I want to react, I would react in a way that God tells me to react. At yan po ang pagsisikap ng aking buhay. I'm not perfect, pero gusto ko pong linawin sa inyo, kung ang reaksyon ko lang sa lahat ng tao ay base lang sa gusto kong reaksyon, eh hindi po magiging maganda ang aking mga reaksyon. Di ho ba? Kasi lahat tayo may kahinaan, hindi lang sa ating family, sa mga taong nakakasalamuha natin on a regular basis. So in other words, because Christ is our master, He is our Lord, and we are His disciples, Pinapailalim natin sa Kanya ang ating puso, kalooban, and as you are being discipled by God Himself, as you read the Bible with the heart of a disciple, ang nangyayari po doon, mga kapatid, bukas ang ating puso, ang ating isipan na, Lord, ano po ang gusto mong gawin ko sa sitwasyong ito? How do you want me to react? Dahil ang totoo, in any given situation, meron tayong magkakaiba at least dalawang option. To do the right thing and to do what we want to do. To act based on what God tells us to do or to act based on our own emotions. So pag nanaig yung gusto natin, pamamaraan natin, kaisipan natin, ako, minsan ho, hindi maganda eh. Di ba? Kaya nga sinasabi natin, may benefit eh. Bakit? Kasi ang isang disciple, tinutuklas, Lord, anong kalooban mo? Paano ko gagawin to? Paano ko i-implement ito? At pag nalaman niya yon, yun ang susundin niya. Pag wala kang pagpapasakop sa Panginoon, hindi mo na binavalidate kung yung bang action mo, desisyon mo, pagkilos mo, eh yun ang gusto ng Diyos para sa'yo. So mangyayari pa minsan, yung mga aksyon natin, pagkilos natin, nakabase lang sa kung ano yung gusto nga natin. So bandang huli, hindi po nagiging kagandahan ang resulta. Kaya napakahalaga, mga kapatid, that we understand this kasi ang reality po ay ito. Ang totoo ito. Kung tayo po'y pababayaan sa sarili nating diskarte, kagustuhan, reaksyon, ang lalabas po ay yung dating pagkatao, hindi yung sang-ayon sa sinasabi ng Biblia. Eh mararanasan lang natin ang kagandahan ng buhay kung ang ating mga pagkilos ay iaayon natin sa gusto ng Panginoon. So, a disciple will become better as a husband, a wife, a parent, a child, an employee, an employer, a citizen, a student, a church worker, a church member, at iba pang kanyang role sa buhay. You will become better at everything. Bakit? Because basically, ang tanong ng disciple, Lord, how do you want me to act, react, decide sa lahat ng mga functions na ito? Not my will, but yours be done. Not my way, but according to your will and according to your way. So to summarize itong konseptong ito, a disciple pursues the will of God. Ang tunay na disipulo, hindi lang siya disipulo by name or by title, inaalam niya, ginugusto niya, at inaasam niya ang kalooban ng Diyos. Di ba? Kasi naglalaban talaga yan eh. Yung gusto natin, yung gusto ng Panginoon. So sa isang disciple, pinananaig niya sa kanyang buhay ang gusto ng Panginoon. What is your will?
Minsan po sa konteksto ng isang church, may mga times talaga na sa totoo lang, pag tayo po ay nagkaroon ng hindi kagandahang karanasan sa ibang tao, no? Halimbawa, hindi kagandahang karanasan sa mga kapatiran, ang totoo po, kayang-kaya nating mamuhay na hindi natin nakikita yung mga taong to eh, na mawawala na sila sa ating buhay. Kaya natin eh. Bakit? Ang totoo, hindi naman lahat yan kailangan pa nating suyuin, puntahan, makipag-reconcile, di ba? Kung nasaktan ka, parang minsan, bahala kayo sa buhay nyo. Pero bakit natin gagawin na sa kabila nito, why do we reach out? Why do we have to reconcile? Why do we have to make sure that there is unity? Bakit po? Sapagkat simple lang. Dahil ang isang disciple ay hindi kikilos ng ayon sa gusto niya, kikilos siya sang ayon sa gusto ng Panginoon. Yan ang disciple. Lord, ano ba kalooban mo? So kahit may mga times na kung iisipin, bahala na kayo sa buhay nyo, hindi gagawin yon. Bakit? Dahil ang iniisip natin, Lord, anong kalooban mo sa sitwasyong ito? Pangalawa, a disciple follows the ways of God. Interestingly, when you read the Gospels, yung pong earthly ministry ng Panginoon ay 3 years. Kasama niya dyan yung mga disipulo. So, ang isang disciple pala, at by the way, let me also clarify, yung concept ng discipleship is not limited to church and Christianity. Yan po ay makikita sa ibang mga larangan din, even in other religions. Pero ang konsepto po nito is you want to be with your discipler para makilala mo siya, ano yung ginagawa niya, paano siya namumuhay, ano yung pagkilos niya, ano ang sagot niya sa mga tanong, paano siya nagde-decide, ganyan eh. I remember one time, meron kaming isang sinalihan, that was many years ago. Sumali po ako sa duathlon. Ang duathlon po ay isang race na kung saan ikaw ay tatakbo, magbibisikleta, and then tatakbo ulit. Yan. So run, bike, and then run again. So ganyan po. Ngayon, kaya ko po nabanggit ito dahil nung sumali kami ng mga kaibigan as first-time joiners, meron po kaming kakilala na hindi rin malayo ang tirahan sa amin, pero siya po ay elite. Ibig sabihin po ng elite, eh, matagal niya nang ginagawa to at saka talagang kilala siya sa larangang ito.
Ngayon, ito ho ang nakakatuwa sa aming karanasan. Nung kami po ay sumali, sabi namin, ako, sarado na ang registration, hindi ka na pwedeng sumali. Abay, may tinawagan ho. Nung sinabi niya na siya po ay interesadong sumali, <laughs> akalain niyo, binuksan po ang registration just for him. Kasi nga elite eh. Kami ho, kailangan pa namin puntahan sa napakalayo yung aming mga race paraphernalia, samantalang siya, eh, pinaship papunta sa kanya. Ganun ho ka-elite ito. So, sa madaling sabi, sumama sa amin. Nagpasya po kami to spend the night sa venue. Meron pong bahay na nahiram yung isa naming kasama dahil siya po ay isang contractor. Isa sa mga kliyente niya, hiniram niya yung bahay for us to spend the night. So, habang nandun po kami, siyempre may kasama kang elite, no? Tinitingnan namin siya. No? Nung kumain, bulungan ho kami. Bro, kumain ng ganito. Kakain din tayo ng ganito. <laughs> Nung nakita namin may ininom siya na juice, yun din inumin natin. Yun ang siguro ang sikreto. Nung natulog, natulog, paupo. Ah, bro, paupo siya matulog. Ganun din tayo. <laughs> Alam nyo, nakakatawa kami noon kasi kinokopya namin yung mga kilos niya. Alam nyo kung bakit? Dahil hinahangaan namin yung kanyang athleticism. So we wanted to know, ano bang routine ng taong to? Paano siya kumilos? How does he prepare for a race? Ano ba yung ginagawa niya to be prepared for a race? At lahat ng iyon, kailangan namin kopyahin because we believe that kaya siya mahusay because of those things that he does. So, anong koneksyon sa ating inaaral? Ito po, ang isang disciple is very much interested in knowing his Lord. Para pag nakilala niya, alam niya kung paano kumilos, pamamaraan, anong gagawin. So you really shadow the person literally to find out anong mga pagkilos nito, what can I learn from this person? Paano akong lalago, matututo? How can I grow and be better? Tinitingnan mo yan. Yan po ang reality niyan, mga kapatid. So a disciple pursues the will of God. A disciple follows the ways of God, yung pamamaraan ng Diyos. Pangatlo po, a disciple commits to the worship of God. Ang hangarin po ng isang disciple is to worship God, to please Him. Napakahalaga yan eh. Na sa kanyang ginagawa, ang iniisip niya, ito ba ay kalugod-lugod sa aking Panginoon? Napakahalaga niyan, mga kapatid, kasi kadalasan po, ito yung bagay na ating nakakalimutan. Ito yung bagay na ating nakakaligtaan, na ang hangarin natin is to give God happiness, to please God, to do what pleases Him. Yan po ang objective, yan po ang goal natin, mga kapatid. Kaya nga, as a disciple, we want to pursue the will of God, we want to follow the ways of God, and we want to commit to the worship of God. Kaya nga, masasabi po natin, na ang susi po sa isang matagumpay na disciple, dalawa kasing mukha niyan eh, yung disciple at yung dinidisciple niya, yung disciple at ang Panginoon. Ang susi po sa katagumpayan ng ating pagdidisipulo sa iba ay yung ating relasyon sa Panginoon. Hindi pwedeng pabayaan yun eh. Kailangan lumago tayo sa ugnayan sa Kanya. We spend time with Him, we get to know Him, and usually, nagkakaroon ng problema sa disciple-discipler relationship because we neglect our relationship with God. And that becomes dangerous. Kumusta ang pag-aaral natin ng salita ng Diyos? Do we dedicate our lives to really understanding God's will? Ano bang kalooban mo? Do we want to find out His ways? Do we really want to worship God? Pag hindi na po ito ang naging pursuit ng isang tao, then at that point, he becomes dangerous as a multiplier. Imumultiply mo yung mali, nako, nakakatakot. So, kailangan po all the time, we desire to know God, we seek Him, we understand His ways, and we commit to Him. Kaya nga yung word na disciple, ang ibig sabihin is a student, a learner, because basically you want to know the teachings of God, you adhere to it, you obey it, you apply it in your life so that it will transform you. Ganyan po yon. Inaalam natin, tinutuklas natin para tayo po ay hindi lamang mabago, kundi yung pagbabago natin patungo doon sa tinutularan natin. And as we disciple other people, they too will be changed in that direction because we submit to God. So, yan po ang kahalagahan ng isang disciple. Kaya it will impact not only your ministry, but your everyday life. Hindi ho yung disciple ka, sa church ka lang may pakinabang. Hindi po. Ang tunay na disciple sa lahat ng relasyon na kanyang kinabibilangan will become better. Yan po ang dapat nating tandaan, dapat nating alalahanin. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Muli, ito po ang programang Kamalayan. Napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.